Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan po natin ay mga basic reminders sa ating mga kapwa negosyante or sa mga nagnanais pong mag-business. Kasi naniniwala po ako na may impact or may effect po ito kung hindi natin napapractice or hindi natin nagagawa sa ating negosyo. If you are interested, please continue to watch this video. Tulad po ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan po natin ay mga simple reminders, mga basic reminders sa ating mga kapwa negosyante at sa mga nagnanais pong mag-business. Ito po ay isang uri ng awareness para po sa mga nagnanais na mag-business. Naniniwala po kasi ako na may impact or may effect po itong mga basic requirements kung hindi po natin ito nalalaman na dapat pala ito ang i-practice natin, na dapat pala ito ang ating gawin sa ating pagninegosyo. Ang unang-una po natin na dapat tandaan kung kayo po ay nag-process ng inyong business permit sa Department of Trade and Industry or sa Securities and Exchange Commission, kailangan mag-process na rin po kayo ng inyong business permit sa LGU at sa BIR. Kailangan pong pag nag-process kayo sa SEC or sa DTI, within 30 days, na-process nyo na rin ang inyong Certificate of Registration sa Bureau of Internal Revenue. Importante po yon para hindi po kayo magkaroon ng penalty ng BIR. 30 days lang po ang requirement para po mag-process kayo ng inyong Certificate of Registration. Meron tayo dito sa ReMedy Online na nag-comment at siya nga daw po ay nag-process sa DTI pero hindi niya na-process sa LGU at sa BIR. Nagkaroon ng biglaang tax mapping ang BIR or ang Revenue District Office sa area nila. At nakita po na nag-ooperate siya na hindi nakaregister ang kanyang business. So nagkaroon po siya ng violation at ang violation niya is failure to register. So again, meron po yung kaakibat na penalty na kailangan niya pong ayusin sa Bureau of Internal Revenue. Unang-una, kailangan niya pong mag-register sa BIR at magbayad ng penalty sa Bureau of Internal Revenue. Kaya ang advice ko lang po, kung hindi pa naman talaga kayo decided na magkaroon ng business permit sa lahat ng government agencies na dapat nyong i-process ang inyong negosyo, wag po muna kayo mag-process sa DTI or sa SEC para hindi po kayo magkaroon ng problema in the future. Pag-isipan nyo po munang mabuti, balance nyo or mabalansin nyo kung ano ba magiging effect pag kayo po ay nagkaroon ng business or hindi nyo muna siya i-process kahit sa DTI or sa Securities and Exchange Commission. Second, kung kayo po ay decided na na mag-apply ng inyong business permit sa LGU, specifically sa Business Licensing Office, kailangan nyo lang pong malaman na meron kayong address kung saan talaga ipuput up ang business. Usually, ang mga common problem po na naririnig ko sa mga dati kong clients is wala daw silang specific pang office, hindi pa maayos, kailangan bang magrenta sila? Hindi naman po nire-require ng LGU na kailangan magrenta kayo. Basta aware po kayo na sa bahay pwede na po. Basta kailangan lang pong magkaroon kayo ng setup, maliit na opisina, meron kayong table, meron kayong chair, ina-allow na po nila yon. Kailangan lang alam nyo kung gaano kalaki yung space na na-provide nyo para po pag kayo ay nag-fill out ng form sa Business Licensing Office, alam nyo na po kung gaano kalaki ang sukat na ginamit nyong opisina. Importante po yon para pag kayo po ay nasa LGU na or nasa munisipyo na, alam nyo na yung mga data or mga information na hihingi ng LGU sa inyo or sa Business Licensing Office. Then, sa fire naman po, fire department, kailangan lang po na meron kayong fire extinguisher na ito po ay sinupply ng mga accredited suppliers ng fire department. Importante po yun na tatandaan nyo kasi yun din po ang i-require sa inyo ng fire department. Then third, kung kayo po ay nakatapos na ng inyong processing ng inyong business permit sa business licensing unit sa inyong LGU, ang sunod pong step ay pupunta kayo sa BIR para naman po sa registration ng inyong business. Please take note lang po na pag nakatapos na kayo ng inyong processing ng business permit sa DTI or sa Securities and Exchange Commission, sa LGU, sa Bureau of Internal Revenue, kailangan naman po na ma-post nyo lahat ng inyong mga permits na ito sa inyong opisina. Tulad po ng sinabi ko, kung ang office nyo ay sa bahay lang, kailangan pong at least sa likod ng inyong table, nakapost po ang inyong business permits para po pag kayo ay nagkaroon, halimbawa po, napasyal ang Bureau of Internal Revenue, yung mga tax mapping na ginagawa nila, yun po kasi yung unang-una nilang tinitingnan, nakapost ba yung lahat ng inyong business permits? Ano po yung mga business permits na dapat nakapost? Ito po yung registration nyo sa DTI or kung kayo po ay registered sa Securities and Exchange Commission, sa LGU, yung business permit po natin, tsaka sa fire. Then, yung ating pong business permit or business registration, certificate of registration sa Bureau of Internal Revenue, at ito pong ating Form 0605 Yung annual registration. Kailangan pong nakapaskil po ito or nakapost sa ating opisina para just in case lang po na magkaroon ng mga tax mapping ang BIR, unang-una po nilang matatanawan dapat ay yung mga business permits. Visible po dapat ito sa kanila or kahit po sa mga clients ninyo para makita po yung legality ng inyong business. So, importante po yon. At ito po, wag nyo rin po siyang kakalimutan na hindi i-post pag kayo po ay nakapag-register na sa BIR. Hahanapin din po ito pag nagkaroon kayo ng tax mapping. So, ano pa po mga dapat na i-ready ng mga business owners? Kailangan pong naka-ready rin yung mga books of accounts nyo. Dapat updated ang records, mga official receipts. Chine-check po yan ng BIR just in case na magkaroon ng tax mapping. Para lang po ready po tayo parate at hindi po tayo magkaroon ng violation. Then, last reminders lang po na sa tingin ko ay dapat natin talagang i-follow sa ating mga business ay yung pong mga reports na kailangan nating isubmit, especially sa Bureau of Internal Revenue. Huwag po natin kalimutan para maiwasan po natin ang mga penalties na i-impose sa atin ng BIR. Hopefully po, makatulong ito sa mga business owners na nagsisimula pa lang at sa mga small business owners na hindi po masyadong aware na kailangan pala to. Ito pala ang dapat gawin, na hindi ako aware na ito pala ang dapat natin gawin. So, hopefully po, after watching this video is naintindihan nyo yung mga basic lang po ito na kung minsan ay nakakalimutan natin gawin. Kaya, importante po na itong mga basic na to ay alam natin kasi just in case nga po na magkaroon ng tax mapping ang ating mga Revenue District Office, ito po yung mga documents na hahanapin sa inyo. At least, basic requirements, aware po tayo after watching this video. Hopefully po, may natutunan po ulit tayo ngayon. Hopefully po, meron po uli akong na-share na makakatulong sa inyong mga kaalaman. At hopefully po, meron po akong na-share na makakatulong sa paglago ng inyong business. For now, yun lang po at maraming maraming salamat po and God bless. Bye!